SMNI. Balita. Totoo.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan.
In the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong ECQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Mga pag-ulan sa maraming bahagi ng bansa magpapatuloy dahil sa easterlies.
Headlines.
Manay, Davao Oriental niyanig ng tatlong beses sa mahigit magnitude 5 na lindol ngayong umaga.
Headlines.
Martin Romualdez dumalo sa imbestigasyon ng ICI, dating House Speaker, hindi bagay maging state witness ayon kay Chavit Singson.
Headlines.
Pangakong hindi maabuso ang unprogrammed funds na nasa 2026 national budget, di kapani-paniwala ayon sa isang abogado.
Headlines.
Marikina Representative Marcy Teodoro naghain ng mga reklamong perjury laban sa dalawang babaeng pulis.
Headlines.
Sa ating international news, Presidente ng Madagascar umalis sa kanilang bansa dahil sa mga kilos-protesta.
Headlines.
Sa ating sports news, Choco Mucho Flying Titans nagpakitang gilas laban sa Cignal Super Spikers.
Headlines.
At sa ating showbiz news, Lea Salonga, miyembro na ng Board of Trustees ng isang international organization.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Martes, October 14, 2025. Ako inyong makakasama, Val Divina Gracia.
Sunshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, magpapatuloy ang mga pag-ulan sa maraming bahagi ng bansa dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, partikular na apektado rito ang Metro Manila, Calabarzon, Bicol at Eastern Visayas. Maging ilang bahagi ng Luzon tulad ng Cagayan, Isabela, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Marinduque at Oriental Mindoro. Magkakaroon din ng isolated rain showers sa ibang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ibinabala lang ng PAGASA na maaaring magdulot ito ng flash floods o landslides. Samantala, binabantayan din ng PAGASA ang isang low-pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility dahil may posibilidad ito na maging tropical cyclone at maaaring pumasok sa bansa sa Huwebes, October 16, 2025.
Sunshine News Blast.
Sunod-sunod naman na niyanig ng lindol ngayong araw, October 14, 2025, ang Manay, Davao Oriental. Bandang alas 10 ng umaga ay nasa magnitude 5.8 ang naitala at may lalim itong 10 kilometro. Bandang 10:19 o alas 10:19 ay nasa magnitude 5.2 na lindol naman ang naitala na may lalim pa rin 10 kilometro. 10:39 ng umaga ay nagkaroon muli ng magnitude 5.2 na lindol sa Manay. Nasa 10 kilometro pa rin ang lalim nito.
Sunshine News Blast.
Isinailalim sa state of calamity ang Tarragona, Davao Oriental dahil ito sa sunod-sunod na magnitude 7.4 at 6.8 na lindol na tumama sa Manay noong October 10, 2025. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa 10,000 pamilya ang naapektuhan sa mga pagyanig at mahigit 2,000 residente nasa evacuation center. Naglaan na ng 3 million pesos ang lokal na pamahalaan mula sa Quick Response Fund ng Tarragona para sa rescue at relief operations. Sa ngayon ay nagpapatuloy din ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pamamahagi ng food packs at bottled water sa mga apektadong pamilya.
Sunshine News Blast.
Sa kaugnay na balita, magbibigay ng tulong pinansyal ang Government Service Insurance System o GSIS sa kanilang mga empleyado at pensioners sa Davao Oriental na apektado sa lindol. Ayon sa GSIS, ang pamamahagi ng tulong ay sa ilalim ng Emergency Loan Program ng ahensya. Maaaring makautang ng hanggang 40,000 pesos sa mga may kasalukuyang emergency loan at 20,000 pesos naman para sa mga wala pa. Ang loan ay babayaran sa loob ng 36 months at may 6% na yearly interest ito kung saan ang unang bayad ay ibibigay pagkatapos ng 3 buwan.
Sonshine News Blast.
Maging maingat at responsable sa pagsususpende ng klase tuwing may masamang panahon o emergency. Ito ang paalala ngayon ng Department of Education o DepEd sa mga lokal na pamahalaan. Dagdag pa ng DepEd, nakikipag-ugnayan ito sa Schools Divisions Offices para matiyak na may mga alternatibong paraan ng pag-aaral. Hikayat din ng ahensya mga lokal na pamahalaan na regular suriin kung kailangan pa ang suspensyon ng klase.
Sonshine News Blast.
Magkakaroon ang Meralco ng taas singil sa kuryente ngayong buwan ng Oktubre. Sanhi rito ang mas mataas na gasto sa paglikha ng kuryente o generation charge. Sa taya, aabot ng 23 centavos kada kilowatt hour ang itataas o katumbas ang humigit kumulang 47 pesos dagdag sa bill ng mga pamilyang kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour bawat buwan. Paliwanag ni Meralco spokesperson Joseph Lariaga, tumaas ng 19 centavos per kilowatt hour ang generation charge dahil sa pagtaas na rin ng presyo mula sa mga power supplier at oscillation o pagbabago ng halaga ng piso. May refund pa rin namang ipinatutupad na 20 centavos per kilowatt hour kaya bahagyang mababawasan ang bigat ng taas singil.
Sonshine News Blast.
Dumating si House Speaker Martin Romualdez o si dating House Speaker Martin Romualdez sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ngayong araw, October 14, 2025. Ito ay para dumalo sa investigasyon kaugnay sa flood control anomaly. Ang pagharap ni Romualdez ay tugon sa subpoena ng ICI na humihiling ng paliwanag hinggil sa sinasabing budget insertion at ghost projects ng Department of Public Works and Highways. Matatandang idinawit ang pangalan ni Romualdez at Zaldy Co sa issue ng flood control corruption at umano'y tumanggap ng kickbacks mula sa government project.
Sonshine News Blast.
Hindi nababagay maging state witness si dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon ito kay dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa isang press conference. Bakit naman anya si Romualdez ang nakitang gawing state witness na ito nga ang itinuturong pangunahing salarin sa flood control anomaly? Ang nababagay maging state witness ayon kay Singson ay ang mga individual na may hindi gaanong malaking kasalanan.
Sonshine News Blast.
Niloloko <laughs> ng taong bayan. Siya ang main principal na karakter dito. Siya ang may kasalanan na lahat. Sa investigasyon nila, doon na, nandun na lahat ang pera. Gawin mong state witness. Yung state witness, yung mas lesser ang kasalanan. Hindi yung principal na <laughs> subject.
Si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa isang press conference.
Sonshine News Blast.
ICI Special Advisor Azurin Jr. nananawagan na huwag idaan sa galit ang paglaban sa korupsyon. Si Jason Rubrico sa balita.
Opisyal nang nanumpa si dating PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. bilang bagong Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa kanyang talumpati, kinilala ni Azurin ang adhikain ng mga nagsasagawa ng kilos-protesta laban sa korupsyon. Subalit, iginiit niyang hindi kailanman magiging solusyon ang rebolusyon sa kalsada.
Real change cannot be achieved through division, chaos, or violence. We have seen in our history that revolutions in the streets may topple governments, but they do not always heal a nation. Today, we are called not to fight one another, but to stand together, not through protests or rallies, but through truth, unity, and justice. Let us expose corruption, not with anger, but with justice.
Tututukan ngayon ng ICI ang technical inspection sa higit 400 suspected ghost flood control projects sa bansa. Sa inisyal na datos ng komisyon, pinakamarami ang mga kahina-hinalang proyekto sa Luzon batay sa 8,000 validated projects mula 2018 hanggang 2024. Ayon sa ICI, matapos ang validation ay isasagawa ang case build-up upang makumpleto ang mga dokumentong isusumite sa ombudsman. Tinatayang sa loob ng 2 hanggang 3 linggo ay maaari na silang makapag-refer ng mga kasong isasampa. Sa ngayon, wala pa umanong lumilitaw na pangalan ng mga politiko o opisyal ng gobyerno na direktang nasasangkot sa mga maanomalyang flood control project.
As of now, wala pa kami nakikita na ano. But definitely, ang umpisa kasi ng investigation dyan is dun sa baba eh, dun sa district, yan. We just follow yung paper trail.
Muli namang inimbitahan ng ICI si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na humarap sa pagdinig ng komisyon sa October 14, 2025. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, kung muling mabibigo si Co na dumalo ay hihilingin ng komisyon sa Regional Trial Court na ipasite in contempt ito.
Right now, the only option we have would be to cite him in contempt, but that's going to be a challenge knowing that we all know that he's not in the country right now. As I mentioned before, there's no contempt powers by the ICI. So the process there is pupunta kami sa korte.
Kapag pinaboran ng korte ang petisyon ng ICI, maaari itong magresulta sa paglabas ng warrant of arrest laban sa dating kongresista. Kabilang din sa mga inimbitahan bilang resource person ng ICI ay sina dating House Speaker Martin Romualdez at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Magpapaliwanag na si Senator Chiz Escudero tungkol sa 30 million pesos na donasyon para sa kanya mula sa isang kontraktor noong 2022 senatorial campaign. Ayon sa Commission on Elections, pinapaliwanag si Escudero dahil sa isyu ng posibleng paglabag sa Omnibus Election Code. Sa ilalim ng naturang batas, bawal ang government contractors na magbigay ng campaign funds sa mga kandidato. Hindi naman sakop ng COMELEC ang pagtanggal sa opisina ng senador dahil pagtukoy lamang ang kanilang magagawa kung may criminal case na maaring isampa.
Sonshine News Blast.
Inaprobahan na ng Kamara ang panukalang 6.793 trillion peso national budget para sa 2026. Sa pamamagitan ito ng boto na 287 against 12 at may dalawang abstentions. Ang House Bill No. 4058 o General Appropriations Bill para sa 2026 ay ipapadala na sa Senado para sa karagdagang pagsusuri at pagpapatibay. Pareho naman magkaroon ng month-long recess ang dalawang kapulungan ng Kongreso para sa undas. Magbabalik ang sesyon sa November 10, 2025.
Sonshine News Blast.
Samantala, mukhang hindi nakapani-paniwala ang pangakong hindi maaabuso ang unprogrammed funds na nasa 2026 national budget. Ayon ito kay PDP Laban Deputy Secretary General for Visayas Attorney JV Hinlo sa panayam ng SMNI News. Anya, kada taon naman ay sinasabi ang ganitong uri ng pangako ngunit nakukurap pa rin ito.
Sonshine News Blast.
Maniniwala pa ba tayo sa mga politiko sa kanilang sinasabi? Eh, every year, yan naman yung kanilang garantiya na yung budget ay hindi na nakawan at walang korupsyon mangyayari. Sino ba namang aamin sa mga lawmakers natin at sa mga politiko natin na yung pera ng bayan ay gagamitin nila sa pansariling interes?
Suwestyon ni Hinlo, itong sinasabing unprogrammed funds ay dapat gawing malinaw na lang kung saan ilalaan. Para nito pa mapigilan ang hindi maayos sa paggamit ng pondo.
Sonshine News Blast.
Dapat para maiwasan ito at mas mahirapan silang maabuso yung budget, yung unprogrammed funds nga sasabihin natin intended for emergencies, eh gawa sila ng budget intended for a particular expense like emergency funds for let's say for calamities. O di nakalagay doon yung budget in particular na ito'y discretionary funds na pwedeng gamitin ng Office of the President o ng opisina ng gobernador o opisina ng mayor tuwing may sakuna. Pero hindi pwede na talagang blank check o kahit saan na lang pwede itong isingit kasi unprogrammed.
Samantala, halatang pamumulitika lang ang ginawang pagbawas ng Kamara sa panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon.
Sonshine News Blast.
Sa tingin ko, eh, pamulitika ito dahil ang liit-liit na nga ng budget ng Vice President, eh, binawasan pa. Pero kung ako'y mag-a-advise sa ating Vice President, tuloy lang yung kanyang gawain na magtulong at tumulong sa mga tao base sa available budget niya. Kasi hindi naman trabaho ng Vice Presidente na magbigay ng abuloy o magbigay ng ayuda.
Ang tinig ni PDP Laban Deputy Secretary General for Visayas, Attorney J. Hinlo, sa panayam ng SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:45 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, maganda ang ginagawa ng pamahalaan na mamigay ng ayuda lalong-lalo na noong kasagsagan ng pandemya.
Sunshine.
Ngunit, ayon kay Attorney Virgilio Garcia, isang retired general ng Armed Forces of the Philippines sa panayam ng SMNI News, hindi ito magandang gawin permanente. Sa katunayan, anya, isa itong anti-poor o hindi nakakatulong sa mga mahihirap.
Sonshine News Blast.
Hindi po ito dapat maging permanenteng measure. Ito po ay mga stopgap measure dapat lamang na ginagawa dahil sa panahon na mahigpit na pangangailangan. Yung ayuda po, yung AICS, yung mga kung ano-ano pang mga naisipan nila, eh, anti-poor po yan eh. Although it appears to be for their benefit, momentarily, temporarily, pero hindi po yan talaga nakakatulong sa ating mga kababayan.
Samantala, sinabi ni Attorney Garcia na panahon na rin upang tulungan ang mga nagtatrabaho. Hindi na lang palagi yung mga benepisyaryo ng iba't ibang ayuda na madalas hindi nagtatrabaho.
Sonshine News Blast.
Ang tinutulungan natin yung mga ayaw magtrabaho, yung paano po yung mga naghahanap buhay, yung mga nagbabayad ng buwis. Wala po ako nakikitang measure na ginagawa ng ating gobyerno para sa kapakanan nila. Nag-uusap sila tungkol sa increase ng sweldo. Eh, inflationary naman po yun. Tsaka hindi naman po pwedeng basta natin i-increase ang sweldo without taking into consideration other matters.
Ang tinig ni Attorney Virgilio Garcia, isang retired general ng Armed Forces of the Philippines, sa panayam ng SMNI News.
Sonshine News Blast.
Nagsampa ng mga reklamong perjury si Marikina Representative Marcy Teodoro laban sa dalawang policewomen na dati niyang close in security bilang mayor. Ayon sa abogado ni Teodoro, peke ang reklamo ng rape at sexual abuse at ginawa lamang para sirain ang pangalan ng kanyang kliyente. Sinabi rin nila na walang ebidensya ang mga policewomen at nagpatuloy pa rin sa trabaho matapos ang umano'y insidente. Pinapaalalahanan na rin nila ang pagsisinungaling sa korte ay may parusang hanggang 12 taon at malaking multa. Naniniwala si Teodoro na politically o politikal ang motibo ng akusasyon at nananawagan ng pagtigil sa dirty politics. Aniya, makakamit din ang katarungan at dapat papanagutin ang mga nagsinungaling.
Sonshine News Blast.
Ipinag-utos naman ng Ombudsman na i-withdraw pansamantala ang 6 sa 8 kaso sa Sandiganbayan. Partikular na ayon kay Ombudsman Boying Remulla ang tungkol sa multi-million peso na Pharmally scandal. Ito ay para mas maayos ma-review ang kaso at makumpleto ang ebidensya. Dalawang kaso lang ang hindi na-withdraw dahil post-arraignment na.
Sonshine News Blast.
Kaso na missing sabungeros at flood control anomalies, patuloy na iimbestigahan ayon sa DOJ. Si Margot Gonzalez sa balita.
Walang planong bitawan ng DOJ sa pamamalakad ngayon ni Justice Department Officer in Charge Frederick Vida ang pagresolba sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Vida, ito ang isa sa mga bilin ni dating SOJ at ngayong
Sabi ng kanilang abogado na sinasabi niyong tell-all, makikita ho at pag-aaralan po. Pag-aaralan po ng ating mga prosecutors. Ang kailangan pong masusi, mapag-aralan dito mismo ng kagawaran ay may good faith ho ba? Diba? Talaga bang inilalahad niya o siya ay nagiging selective lang sa kanyang pinapangalanan?
Dagdag pa rito, meron na silang ibinigay na timeline para mailahad nila ang kanilang buong nilalaman. Pero giit ni Vida, hindi nakadepende sa mga testimonya ng mga Discaya ang paghahain nila ng kaso.
If we don't find something satisfactory, We will file the appropriate cases, with or without the state witnesses. We will build the cases based on the evidence we have. But what we can assure the Filipino people is that we will only file strong cases.
Nangangalap din po ang ating NBI, ang ating kapulisan, ng ebidensya independent of the statements. So, yan po, titingnan po natin sa kabuuan bago tayo maglahad o magbigay ng pahayag na kung anong kaso ang isasampa.
Pero kung kailan makakapagsampa ng formal na kaso ang DOJ para sa flood control scandal, hindi pa rin ito masabi ng ahensya.
No one in this department cannot tell you a definite timetable, especially with our new ombudsman. Kasi those cases are now have been referred to the Office of the Ombudsman. But still, we understand the urgency. We understand the urgency. We're fully aware of the urgency. And we're doing things so that we will expedite the filing of the appropriate cases.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Mark Gonzalez, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Umalis na lang si Madagascar President Andry Rajoelina matapos tuluyan ng sumama ang ilang unit ng militar sa mga nagpoprotestang Gen Z laban sa pamahalaan. Ang protesta ay nagsimula dahil sa kakulangan sa tubig at kuryente, ngunit lumaki sa galit, sa katiwalian at mahinang pamamahala. Sa ngayon, pansamantalang pinamumunuan ng lider ng Senado ang bansa hanggang sa magdaos ng halalan. Maraming kabataan ang nanguna sa protesta at higit 22 katao na ang namatay mula nang magsimula ito noong September 25, 2025.
Sports News Blast.
Nagpakitang gilas ang Choco Mucho Flying Titans kahit wala ang kanilang import na si Ines Smith sa kanilang opening game sa 2025 PVL Reinforced Conference. Ito ay matapos tinalo ang Cignal Super Spikers sa score na 23-25, 25-19, 25-16, 27-25. Pinangunahan nina Maddie Madayag at Isa Molde ang panalo ng kupunan. Si Madayag ay nagbigay ng game-winning ace at 18 points habang si Molde ay may 17 points at 13 digs. Susunod nilang harapin ang PLDT High Speed Hitters sa Huwebes, October 16, 2025, habang maghanap naman ng rebound ang Cignal laban sa Farm Fresh Foxies.
Showbiz News Blast.
Mayroong panibagong milestone na namang naaabot ang Pinay actress na si Lea Salonga. Kasunod ito ng kanyang pagiging miyembro ng Board of Trustees ng Broadway Cares Equity Fights AIDS. Ito ay isang non-profit organization na tumutulong sa mga taong apektado ng HIV or AIDS at iba pang seryosong sakit sa performing arts. Kasama niya sa board ang iba pang kilalang artista at producer tulad nina Sarah Bareilles, J. Harrison Ghee at Joshua Henry. Noong Hulyo, na-induct din siya sa Hollywood Walk of Fame bilang unang Filipina na pinarangalan.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that feareth is not made perfect in love. Walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang takot. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sino mang natatakot, sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa.
Sunshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown, mga kapartner, 72 days to go na lang at Pasko na.
Namiss ko po.
At bago tayo magtapos, mga kapartner, as always, bilang kung gusto niyo ninyo po makibahagi sa SMNI Foundation Incorporated or mag-ambag ng tulong po para sa mga nasalanta ng iba't ibang kalamidad, lalo-lalo na ngayon sa mga naapektuhan ng sunod-sunod na lindol sa Visayas at sa Mindanao, lalo-lalo na sa Manay, Davao Oriental at Bogo City, Cebu. Pwede niyo po ipadala ang inyong mga tulong sa mga numbers na naka-flash sa ating screens. At doon lang po kayo makipag-ugnayan kung paano niyo maipabot ang inyong mga tulong sa SMNI Foundation Incorporated. At inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Martes, October 14, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating lahat.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank.
Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.